Ayan mga ka-Wonder, nandito po tayo ngayon sa Barangay twenty-eight sa Tondo, Manila. At isa sa mga tradisyon nila dito pag uh, bagong taon, mag-ingay para daw itaboy ang masasamang tao. Hindi pala. Alamin natin kung ano ba yung ibang paniniwala ng mga taga rito para swertihin sila sa loob ng isang taon. Samahan niyo kami. Let's go! Sir, liga. Dito tayo. Ah, tingnan natin. Makakasama natin ang U P Professor Anthropologist na si Nestor Castro. Mahirap akyatin.
Kay Susan tayo.
Opo. Dito tayo. <laughs> Ay po. Ayan po. Ako may aso. Ay, laki ng aso. Eto, eto, eto. Tanungin natin. Sino? Sino nagtitinda?
Ayan po yung may-ari po.
Opo.
Tao po.
Ayan. Naku, ang dami mong ano ha, display. Parang umaariba, ano dito, swerte. Hindi ka man.
Labas ka naman. Oo.
Malabas ka, oh. Umaariba, oh. Di ba, di ba? Swerte mo naman.
Oo nga eh.
Daming paninda.
Yes po.
Ay, ang tatanungin namin, ikaw ba may mga paniniwala? May pamahiin ka? Sa negosyo?
Ay, yung ano, yung para, yung laurel po,
Ano lalagay mo? Ay, nasaan?
Ah.
Ay, sa adobo yun!
nilalagay po sa lagayan, lagayan po ng mga barya.
Adobo
Ah,
Kasi
yun!
lagayan ng barya raw.
Patingin, nasan?
nag-ano daw po yung ano.
Laurel dahon?
Apa.
Lucky charm number one, dahon ng laurel. Ah, kahit isa dahon lang.
Tapos, sa Arenola pa, no?
Yes po.
So,
Ayan din po.
Oh, swerte daw yung Arenola.
<laughs> Opo.
ah, bakit? Ano, sino nagsabi sa iyo ng ganito swerte?
Si mama po, kasi meron siyang ano, yung amo niya po Chinese.
Mama, ano bakit daw?
So, na ano,
Ah,
Hmm.
na-adapt niya po.
Alam natin yung mga malalakas ang amoy, medyo nagtataboy ng uh, mga masasamang elemento.
naubos na nga. Pinapalitan mo to?
Pag ano po, kasi minsan na ano po ng mga barya-barya, nadudurog.
Pag wala na amoy. Pag wala na amoy, pag wala nang amoy. Ah, so ito, si ate naniniwala sa arinola at dahon ng laurel na bibigay sa kanya ng swerte. Kaya siguro ang dami niya sampay na paninda.
Mm-hmm.
<laughs>
<laughs>
Akalain mong hindi lang pala pang-adobo ang laurel. Hanap tayo dito mga papaswerte. Sino ba alam niyo marami mga pamahiin dito? Ha? Nagpapakain ba sila ng hapunan? Libre? Bago pa magkagutuman, ang susunod na pampaswerte ng taga-Tondo. Hello po.
Hello.
Aro, ah, sino to?
Yung araw-araw swerte.
Ayan, araw-araw swerte, oh. Hindi, tatanong.
Kanya po yan. Siya po may-ari ng bahay na yan.
Halika! Ay, naka, magtatampo sa'yo, swerte.
Alexander, halika na!
Pag-uusapan nga natin swerte.
Abat ang mga taga-Tondo, tanggal angas at nagkakahiyaan. Nakita ko kasi to.
Ara.
Ano yan? Zero point zero five
Sa plaka ko po nung ano, ng ano ko.
Nang? Ng motor?
Opo, eh may plaka
Mm.
Bakit kaya nag...
na eh.
Ba't naglagay ka niya araw-araw swerte?
Eh, araw-araw swerte.
Naniniwala ka?
Naniniwala naman. Pag naniniwala ka swerte, naniniwala ka rin sa malas.
So, inilagay mo lang yan.
Nilagay ko lang.
Oh, nararamdaman mo.
At sinuswerte ka naman. Makikita natin yung mga naglalagay ng karatula kahit sa loob ng jeepney, di ba?
Oo.
Talagang kahit kasabihan lang yun, ay naniniwala ang marami na Talagang matutupad.
Sabagay, may mga psychological impact din yan, eh, di ba?
Oo, oo.
Yung parang kung ano yung pinapaniwalaan mo, yun ang pwede mangyari, di ba?
Yun nga ang binanggit niya, kung naniniwala ka suswertehin ka, suswertehin ka.
Ikaw ba may mga paniniwala? Ako,
Ganun eh, naglalagay din ako ng palay.
oo, kasi ako ang katwiran ko nating tulus.
Oo nga eh.
Wala namang mawawala. Lalo yung sa palaspas.
Mm-hmm.
Yan. May pampaswerte kayo nilalagay.
Yung pala, yan.
Ano yan?
Ha?
Ano yan?
Cinnamon? Cinnamon daw. Ganun din, amoy din. Oo.
Ah, so ang ano yan, ng pampaswerte yan?
Yung nilalahok para sa pagluluto, para may malakas na amoy. Mm.
Patingin nga.
Mabango yan.
Ito ha.
Hmm. Pinapalitan nyo kung... Ah, dati na?
Bigay lang po sa amin. Ah, maglagay at uh, bago din sa ito.
Mm. Bago rin, pero pareho sila ng tema na, na nakakapagtaboy ng masamang ano. Mapapansin natin, pinaghahalo-halo nila yung mga katutubong paniniwala sa kay mga nakuha natin sa Chino.
Oo nga. Dayo.
Oo.
Oo, yung mga mga dumayo sa atin.
Uh,
Kung alam natin ini nagbibigay sa kanila ng swerte at naniniwala sila, ina-adapt din natin sa atin.
oo.
Sama, sama-sama.
Kasi ang mga mga Pilipino kasi sigurista eh.
Siguro.
Kung alin ang magwo-work ay talagang pangahawakan niya.
Oh, sabi swerte niya, di bakit, bakit hindi din, hindi din ako, di ba?
Oo. Mm.
Lucky charm number three, cinnamon. Ngayon mga ka-wonder, alamin naman natin ang kanilang lucky charm sa loob ng bahay. Bahay? Hi po! Hello po! Pwede ba tumuloy?
Meron no.
Ayan. Ayan, ito simula dito sa bahay. Pagpasok mo pa lang, meron na swerte.
Ito, ito. Ah, uh, yan, red ribbon.
May Buddha ba yan?
Ah, uh,
Pinapalitan niyo yan pagka bagong taon?
Puro rabbit. Opo, pinapalitan namin pag yeah, oo.
Bagong taon. Naniniwala kayo na swerte yan?
Swerte naman siguro. Kailangan, siyempre, kailangan may konting sipag din.
Di ba? Oo, hindi puro
tama, tama. Oo.
Hindi
Oo.
swerte, di ba?
puro swerte.
Ang dami mong ano dito, mama. Pampaswerte, ah.
Yan.
Yeah. Ano to? Ah, money tree?
Na, money tree.
Money tree, oo.
Money tree, sa taas ba?
Saka it, ito ang pera dati sa China, yung gold bars.
Ayan. Nararamdaman niyo ba na may talagang kahit paano yung ginagawa niyo, eh, nangyayari?
Ume-epekto.
Opo, opo naman.
Bakit po?
Kasi na, maayos naman yung buhay namin.
Okay. Pati nga yung mga puno niyo, oh. Di ba ito may mga red-red pa eh, oh. May mga red pa eh.
Mm, may red ribbon.
Di ba may red ribbon?
Mm.
Di ba may ano yan? May mga swerte-swerte daw yan.
Mm-hmm.
Pero I wonder, saan nga ba nagmula ang paniniwala ni Juan sa mga pampaswerte?
Bali matagal nang may paniniwala tayo sa pampaswerte. Ah, bago pa to dumating ang mga Kastila, maraming mga sakuna, maraming mga problema. So lahat tayo naghahangad ng magandang kinabukasan. Yakapin, tanggapin ang swerte na papasok.